Here's 10 early signs ng pagkakaroon ng Alzheimer's ni nanay based on our own experience lamang before ng medication niya. At number 1, sobrang makakalimutin o ulyanin. Andyan ay nakakalimutan niya yung mga pangalan namin, kung sino yung kapamilya, at ang dali niya makalimot ng mga bagay-bagay. Number 2, masyado siyang war freak. Ang dami niyang anger issues. Parang galit siya sa mundo. Lagi siyang galit. Lahat inaaway. Lahat, grabe siya manira ng mga gamit. Binabalibag niya, sobrang lakas niya. Kung may babasagin, lahat binabasag. At hindi yan nagpapaawat. Number 3, malaswa na siya magsalita kapag galit. Palamura, nanunumpa, ang sasakit ng mga sinasabi niya at wala siyang pakialam doon. Basta kung ano lang yung masabi niya, yun, sobra. Number 4, ayan. Grabe magduda yan. May mawala lang na maliit na bagay, on the spot, lahat ng tao magnanakaw. Number 5, notorious maglayas. Kahit naka-lock na ang gate, gumagawa ng paraan. Go over the bakod na. Sigaw ng sigaw yan siya para makaalis. Tapos pag pinayagan na namin umalis, sinusundan na lang namin. Ang bilis niyan maglakad sa kalsada. Pag pinigilan mo, galit na galit yan. At wala yang pinipiling oras, kahit gabi, kahit umuulan. Number 6, malicious. Grabe yan mag-isip. Nagkaroon na ng kabit-kabit sa mga pamilya kahit hindi naman totoo. Nasa isip niya lang yun, naglalaro sa isip niya. Number 7, yan, nakakaawa siya dyan. Hallucinations. Kapag hindi maganda ang tulog niya, kapag wala siyang tulog, kung ano-ano yung nakikita niya, siya lang nakakakita, takot na takot siya, iyak na iyak, kahit araw, kahit gabi. Bigla na lang siya naggaganyan. Number 8, yan. Very normal, sundowning. Kapag palubog ang araw, bigla siyang nagiging emotional o kaya takot na takot. Number 9, parating gutom. Yan yung kala niya, galit na galit siya na hindi siya pinapakain kahit kakakain niya lang. Aawayin niya mga tao, hindi daw siya pinapakain. Yan, lagi siyang gutom, grabe ang appetite niya. At number 10, sobrang paulit-ulit yung kwento, yung tanong, paulit-ulit lang, maya-maya. At itong mga signs na to, bago pa po ng medication ni nanay kasi nagamot na siya, umiinom na siya ng gamot, kalmado na po siya. Yun ay naging masayahin na siya. Thank you for watching.